Okay, kabila. Ayun. Ge. Ge, balik. Ayan, nakikita nyo yan. Ayan, oh. Sige, sige, balik ma, balik. Ayun, oh. So, oh, yun. Kita na natin ang problema. Bukod sa okay na, okay na, okay na. Ayan, kung makikita nyo, yung paggalaw niya, hindi diretso yung ikot niya. Meron siyang play. So, ibig sabihin, sira na yung bushing.
Ayan guys, ang problema ng L3 ito ay nagwi-wiggle siya. So yun ang ituturo ko sa inyo kung alin ang ating mga dapat palitan kapag ka nagwi-wiggle na yung ating L300. So ang wiggle kasing nangyayari nito, yung wiggle na left and right. So merong wiggle na parang pauntol-untol na gano'n. At meron din namang left and right. So pagka gano'n, ang una nating titingnan ay yung mga bearing natin. So tingnan natin kung medyo may play na siya kagaya nito. So ang pag-test niyan ay sa ilalim ng gulong at sa taas. So medyo hihilahin mo pa ganyan. So siya may play siya ng kaunti. Ayan o. Dapat walang kagalaw-galaw yan. So gumagalaw na siya, kumakalog siya. So isa siya sa dahilan kung bakit
The Bluetooth device is connected successfully.
nagwi-wiggle kapag ka nananakbo. So, bukod doon, titingnan din natin yung kanyang center post. Dahil ang center post, isa rin sa nagiging dahilan ng pagwiwiggle ng ating sasakyan. So pinapalitan yung bushing. So, nasisira yung bushing ng center post. Yun lang naman nasisira sa center post, yung bushing. Kapag nasira ang bushing noon, magiging malikot na yung ating manibela. Ayan guys, titingnan natin ito kung saglit lang. Yan, then tuwidin natin yung kanyang susubukan natin kung madadala pa sa higpit. So, hihigpitan natin ng konti. Size ba? Yun. Yan. Tingnan natin kung madadala pa sa higpit.
So, nadala pa sa higpit. So, nawala na yung play ng ating gulong. Then, yung kabila naman ang titingnan natin kung may play din. So, kapag ka parehong may play, mas malakas yung nagiging pag-wiggle niya. Ito okay na. So, pinihit lang natin ng ano. Kapag ka naman sira ang bearing, mararamdaman mo naman kasi magkakaroon ng friction. So, maririnig mo kapag tumatakbo, parang may nadudurog. Yun yun. So, ibig sabihin, buo pa ang bearing nito, lumuwag lang ng konti. Balik na natin yung kanyang lock. Huwag natin kakalimutan yung lock na balik. Then, i-bend uli natin siya pataas. Wala kasi akong pliers. Nandun sa bahay. Ibang gamit. So, kailangan nakabend talaga yung lock niya.
The Bluetooth device is ready to pair.
Kabila naman. Pwede na. So, may kaunting play din to eh.
Tara na, umuwi na tayo.
Sa lahat po ng mga kapatid ngayon, huwag pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Pumalis ko, pumunta barangay. Penrol. Si Ika mo tsaka yung si Angel. Ayoko. Parang
May mga paniniwala ang mga matatanda na hindi na natin madalas din ang panahon para maniwala sa mga paniniwala.
Ay!
Ulit sobra ni Kaya.
Pero baka nagawang paniniwala pa lang yun ay makakapagligtas sa buhay mo. Susundin mo ba o ipagsasawalang bahala mo na lamang?
Ay, pati ka pa.
Dear Papa Bo, magandang araw po sa mga nakikinig sa inyong channel. Matagal na po akong fan ninyo simula pa noong pagkabata ko.
Ito lang ang lock nito.
Madalas ako nakikinig sa mga programa ninyo sa radyo at nang nalaman kong may YouTube channel na kayo, ay sobrang natuwa po ako.
Yan oh. Yun.
Naisip ko na sa wakas ay mapapakinggan ko na kayo kahit saan ako magpunta. Kaya heto, naglakas ako ng loob na sumulat ng liham sa inyo.
Isa pa.
Ikwento ang karanasan ko. Ako nga pala si Jason, 35 years old at isang marketing consultant sa isang kumpanya dito sa Makati.
Yan.
Pagkabata ko ay dito na po ako pinanganak.
Okay na. Ibalik ulit natin ang lock.
Lumaki at ngayon ay pamilyadong tao na.
Ay, hindi!
May dalawa kaming anak, ang asawa kong si Jenny. 10 taon na kaming kasal ng asawa ko at naninirahan kami sa isang maliit na condo unit dito lang din sa Makati. Normal at tipikal lang naman ang buhay namin ng pamilya ko. Nagtatrabaho naman si Jenny bilang nurse sa isang ospital sa Makati. Kaya madalas ay gabi na kami nakakauwi na pareho.
Bumalik ka!
Bata pa ang mga anak namin kaya nag-hire kami ng isang kasambahay para magbantay sa kanila tuwing may trabaho kaming mag-asawa, si Yaya Yoli.
Wala pa si, ano, Mabol.
Medyo matanda na si Yaya Yoli pero nakakapagtrabaho pa naman siya. Isa pa ay malapit ang loob ko sa kanya ng dalawa naming anak. Kaya hindi na kami nagdalawang isip na tanggapin ito. Wala naman kaming problema sa trabaho ni Yaya Yoli maliban na lamang sa mga pamahiin nito.
Medyo weird nga eh. Nang minsan sumakit ang tiyan ko at mahilo ay sinabi lang niya na baka nabati lamang ako. Magpapa-ospital na nga sana ako noon pero ang sabi lang niya ay baka may taong bumati sa akin noong araw na yon. Kaya biglang sumama ang pakiramdam ko. Noong una ay hindi ko pinansin. Pero ang sabi ni Jenny, subukan lang namin na papuntahin ang taong posibleng nakabati sa akin. Isa lang ang naalala ko nung nakabati sa akin. Yun ay ang isa kong katrabaho. Agad ko naman siyang pinapunta noon sa bahay at pinrason ko na lamang na may gusto sana akong ipabili. At wala akong ibang mautusan kundi siya lang. Pumunta naman ang katrabaho kong yun. Sinabi lang sa akin ni Yaya Yoli na kailangan ko daw ipalaway ang noo ko sa katrabaho ko para mawala ang masamang pakiramdam na nararamdaman ko.
Yan. Okay na. Wala nang play.
Nung una ay natawa ang katrabaho ko sa pinagawa ko pero wala akong choice kundi ang ipagawa sa kanya yun.
Bagaman ay itetest pa rin natin kung ayun ang naging dahilan ng wiggle o meron pang iba.
Kahit nagpatuloy ako sa pinapagawa ni Yaya Yoli, tiniis ko na lamang yun. Hanggang baka sakaling gagaling ako.
Kasi
Kung hindi man ay ready ako magdadala ng ospital para magpagamot.
isa rin sa dahilan ng pagwiwiggle ay yung ating tie rod, center post, tsaka tie rod in and out.
Pero nagulat ako ng ilang oras lang ay gumaan na nga ang pakiramdam ko. Matapos ipagawa ni Yaya Yoli sa katrabaho ko.
So titingnan natin yung kanyang
Papa Dudut, hindi ko alam kung maniniwala ba kung yun nga ang naging dahilan ng pag-ibig ng magsimba sa mga fake healer.
tie rod. Okay pa naman siya.
Saka wala namang mga albularyo dito sa Maynila. Kung meron man ay napakahirap nilang hanapin. Marami pang paniniwala akong natutunan kay Yaya Yoli. Isa na nga roon ay huwag daw magwawalis sa gabi dahil baka raw umalis ang kulong.
Mga bago pa naman to.
Nang subukan ko nga magwalis ng kondo namin ay pinagalitan pa niya ako. Bakit ko raw inalis ang blessing?
Okay pa naman yung ating tie rod.
Parang ang laki ng nagawa kong kasalanan ay ito ang
Okay pa ang ating tie rod.
Ang sabi pa niya ay baka malasin kami sa ginawa ko.
So, yung mga bushing na lang.
Pagpalad ako sa kanya na hindi naman totoo ang mga paniniwala niya. Pero siya pa rin ang nagbigay ng babala sa akin. Kung sakali raw na malasin nga kami, ay ito daw ang dapat na sisihin.
Ito yung tinatawag na center post.
Sa babala nga dahil sa ginawa ko'y hindi na bagay na hindi ko inaasahan mangyari.
Ito. Ito yung center post. So yan, isa rin yan sa nagiging dahilan ng pagwiwiggle.
Nang sumunod na buwan kasi ay sabay na nagkasakit ang aming mga kapatid na hindi kami inaasahang mangyayari.
So, okay, game na.
Mahal kong asawa kapitbahay Jenny.
Okay, kabila. Ayun. Okay.
Ko raw ito at agad kong ginamit ang sarili kong sasakyan.
Sige, balik. Ayan, nakikita nyo yan.
Wala na
O, ayan oh. Sige, sige, balik ma, balik. Ayun oh.
ang
So, oh, yun.
kahit kailan wala kami isip na
So, Kita na natin ang problema. Bukod sa okay na, okay na, okay na. Ayan, kung makikita nyo, yung paggalaw niya, hindi diretso yung ikot niya. Meron siyang play. So, ibig sabihin, sira na yung bushing. Yung bushing kasi niyan plastic. So, pinapalitan niya ng magpapakustomize ka. So, papapalitan mo ng tanso. Mas maganda kapag tanso. Mas matagal yung buhay. So, pero talaga nasisira yan dahil syempre, mabigat yung kanyang inililiko. Gaano ba kabigat ang L300? So, katagalan nasisira talaga yan. So, hindi yan papalitan ng isang buong center post. So, binubuksan yan, kinakalas yung center post na yan. Yan, kinakalas yan. Pinapalitan niya ng bushing. Pero kung, yun nga, sa pagpapalit nga ng bushing, magpapakustomize ka, magpapasadya ka, medyo may katagalan, papamachine shop ka. O di kaya naman, kung makakahanap ka ng kasukat, bearing type, bearing ang ilagay mo, mas maganda rin yun. O, ang iba, pinapalitan yan isang buong center post. So, center post, isa rin sa naging dahilan kung bakit nagkaroon ito ng pagwiwiggle. Yung kanyang mga tie rod, okay pa naman. Okay pa yung kanyang tie rod. So, maayos pa siya. Oh.
Pero kailangan mo maging matatag para sa anak mo ni Andrew. Ang sabi ko sa kanya.
So, makikita naman yan kapag ginagalaw ang manibela, makikita mo yung galaw ng kanyang tie rod. So, ayun, center post. Confirm na, center post ang isa pa sa naging dahilan nito bukod sa maluwag yung kanyang nut sa kanyang bearing. Okay.